Ay mun tabi ako, Diyos ko. Giningon ba ako nimo nga bawal ko mag gibleach biya niya laka. Huoy ko na biya to ni buka na ni be.
Ano ginoo ko, madam? Ha?
Di na uwi dayon. Ningon biya ko sa imo win nga bleach ni Win. Ningon biya ko.
Kasi ko yung hindi na ano ato ang <clears throat> Hapdi dam.
Hindi.
Lahi ni nga gamot akong gamit ba?
Okay, okay siya. Dili siya hapde.
Ha?
Okay.
Lahi? At di dili.
Hindi siya hapde. Okay ra, mas okay siya.
Nagaano lagi imong buhok dam?
Ang ka.
Ano ba? Natanggal lagi.
Hala, basig kani bawal ang kuan. Ano kuan ra ba ni na agi ra ba ni og
Ang
Kalbo.
dili na agi ra ba ni?
Daghan kaayo oh.
Wala kadaghan.
Hala, daot sa imo. Hala sa imo ang shampoo. Sa imong kuan karon.
shampoo.
Tambal.
Tambal.
Kana o kana dili kana imong gibutang ang medisina. Kay kuan biya ko naagi biya ko kanang kana bang kana bang naa sa dili kana bang ay dili
Ay nakimo?
Falling hair.
nakimo kanang hala ka kanang kuan ba kanang kana bang katong kana bang dili ba kana bang dili kana
Shampoo? Botox?
Sa
bang kana bang kuan color na asa na siya kanang
Hina?
allergy?
anak dili ba kana bang na dark good kana ganing color dili kana bang kato kung gihimo sa akong anak god nga gihimo gi color oh bleach na bleach biya ko oh ni naimon tabi ako Diyos ko Giningon biya ko nimo nga bawal ko mag gi-bleach biya niya laka Uy ko na biya to ni buka na ni be Di na uwi dayon Ningon biya ko sa imo win nga bleach ni Win.
Dark brown? Ay bleach? Ay gi-bleach ay imong buhok? Ano? Ano ginoo ko, madam? Ha?
Ningon biya ko. Ay, ay, iyang imuha ni sure jud ka win.
Tubig sa dive.
Imbasig imo ra nang im- imo ra nang.
Wala.
Sige to ka tubigan na lang.
Tubig sa dive, spray dive, tubig ano
Ha?
Istay dali dali abi.
tubig.
Kay maupaw ko ani ron.
Spray di.
Dali ah.
Gano wala. Di ba oh?
Niingon biya ko nimo ha nga.
Di ba okay naman to?
Ay dili okay nga bago pa ko na blitz dali ah. Kay na maupaw na jud ko ron ani
Asa na spray na tubig di?
Alcohol na, alcohol.
ba.
Alcohol bibi ba sa sin?
Dali ah.
Hapdi dili hapdi.
Dili gani hapdi pero nangaubo na ko sige na dali ah kay nangauno na. Niingon biya ko sa imo nga blitz ko butoy nagbotox ra ko, nagbotox ko dati.
Dili ka man di ba may pamintin kulay di ba?
O gani. Sus tanawa na nga ubok na nakubok ko na nga tinagana uy.
Diyos ko Ginoo.
Ano may spray?
Di pangita abala danay day.
Dali abi kay maupaw na po ko ani ba. Dali abi ayo na lang sudlayi win. Ayo na lang sudlayi win kay musamot win.
Alo, ako sa gudlo.
Ay, ay,
Kanang kuan na lang ba kanang naunawin na lang ko dito sa banyo be.
Hindi hindi kay mano.
Wala ang diri ba?
Bibi bibi. Tubig di pa.
Basti, basti, Ginoo ko na.
Ningon bi ako nga kanang blitz ko.
Ay, Ginoo ko, uy. Ay, nakulbaan ako sa imo nga, madam. Makalimot man ko, abi.
Ah, pagara-gara sa ginay nga dili ra ba ko ay pagara-gara jud diha win ba kay now bago pa bi ako naupaw na imo na po kong upawon.
Hindi man ako gisadya, imo nga man.
Dili ba kanang kuan na sabi ningon ako nimo dati biya nga kanang na blitz ko nya ningon ka nga i-botox lang mo to ni botox ni.
Ginoo.
Karon sige na dali na kay mapupo na ayo na na ko ayo na ko butangi.
Dagan kayo oy.
Ay na ko butangi ba kay na botox na biya. Ay na ko butangi ba inaw-naw na lang.
Tubig gani ni.
Ay dili na ah dito na lang bi ibutang naw-naw na lang dito be. Inaw-naw na lang ko, inaw-naw na lang ko dito ba sa banyo ba?
Asa? Eh?
Dagana uy.
Oh.
Sa banyo na lang ko ibutang ba?
Taday na.
Diyos ko na unsa na.
Asa ka?
Ay sagot pag-ara be.
It's a prank!
Ay, ko. Ay ba kay mais mais di ako ah.
Char lang.
Ako muna na.
Mag-hi sa kami.
Ah, na.
Wala niya, dito tayo magdala ka na may
Oh, siyempre kay ano, mag nag nag nagkuan ba ako, nag nagagamit ko ko kanang dati sa una kana ganing kuan ba kanang ano ganing
Ginoo.
Pag
dili gikan ko na upaw kana nagamit ko kuan ba kanang
Mag-hi sa ka sa followers natin, no? Hi!
Hi! Makalabot di si Sherwin ba?
My God.
Tagaan jud ko high blood, high blood ko pangit tara ba kanya kung kuan chodre.
Abi mo tinuod dyan daw?
Dili, oh, apil ako tinuod.
Eh, abi na ako man, ani mo.
Ginoo ko wala.
Wala.
Ay, wala ka kabalo?
Wala pa ko Wala ko kabantay ganina ba?
Wala.
Wala ko kabantay nagprank ka.
Nga?
Kung nag-get lang na ako nag-try.
Wala dyan kagatanaw sa mga vlog ba?
Dili ba kay kanang wala ko nagatanaw, wala mo di ba ako sa baybay ang iyang kuan kanang
Wala kita naman ko ani siya nga nag ka, nagprank ka.
Actually, mga kalugit, suki ko ni si Mother. Oy, ginoo ko. Suki dyan ako ni siya. Ayan, sa mga suki na ako, mag-ingat kayo dahil kayo next ang ipaprank ko.
ano kuan kanang wig ba nagawig ko dati biya duha duha biya to akong wig katong pagkaupaw na ko sa kimo nagwig ko.
Abi mo tinuod, John? Nagawid ka. Mm.
Nana og daghan ba
Ako una na maupaw ko magwig na pud ko.
Seryoso, seryoso kay kong namong?
Oo.
Tapos kakadlaw. Ginakanta, mga kalugit.
Lagi.
Patayanay.
Branded.
Ay, sorry, mother.
Wala wala jud pug tinuod ba?
At least nabuhi imong dugo, di ba?
Ingon ako ba, wala ba ko gi-prank nimo siguro ba? Naila may sakit akong buto.
Brunei plus.
Wala ka na blood.
Medyo na high blood ko.
Hapit na.
Pero ang ako, dili ang akong mind kung na na dapat man ako mag, magbili na pud ko wig. Ana ba?
Kung malami kayo lagi
Kay sanay naman ko nagawig dati.
Ano sa siya option di ay?
Oo.
Pero aware naman siya kay na-bleach iyang buhok, God.
Be- before, na blitz, alam naman nyo, baka nga botox na, nga botox na lang kay na, na blitz, na blitz naman dahil.
Simple naman.
Namo siya giprank kanina, day?
Ha?
Namo ka giprank kanina?
Oh, <laughs> dalawa ka buhok. So mga kalugit, ayan, thank you so much, Philippines. Ayan, na-prank dyan natin ang aton nga suki, no? Grabe. So ayan, ano masasabi mo, madam?
Okay lang, na prank ko. Kung wa pa lang siguro, pagkasakit sa kasing-kasing na.
Patay na.
Ay, Diyos ko.
Bakit redless?
Actually, mga kalugit dito sa Sherwin na hindi talaga masira yung buhok. Ah, Ano ka balaka? Prank lang to. Huwag natin seryosohin ang prank. Sa mga basher ko dyan, huwag kayong magseryoso kasi prank lang ito kasi mamamatay din tayo sa mundong ito. Abo din tayo dito. Di ba, mother? Ikaw, abo.
Mm.
Abo ka. Abo tayong lahat. Ano sunod? Dapog. Thank you. Mga kalugit, tapos na. Ay, mga kalugit, tapos na mga kalugit. Ayan, ano masasabi mo, madam?
Okay lang. Nice naman.
Ayan, okay na?
Pero maitim ako sa ano camera.
Sa kamera, hindi ang maputi ka man unya, kay i-filter man nato na siya. So ayan na ho, tapos na po yung pag-prank natin kay Mother. So ayan, maganda na po ang hair ni Mother. Wala pong sunog. Shiny po ang kanyang hair, mga kalugit. O, healthy na healthy. Parang vitamin C. O, di ba? Ano masasabi mo, Mother?
Okay, nice kayo.
Oh, nice.
Mm, see?
Ano masasabi mo sa prank kanina?
Wala.
Okay lang?
Okay lang, pero lagot ko. Kaya pinakong tinuod.
Akala mo totoo, at least, di ba nakita mo ang resulta ng hair mo, di ba? Maganda.
Oo, ganda. Ganda talaga.
Oh, maganda. Kasi si Madam dito, always po siya dito nagpapaganda every month.
Galing talaga. Ah, ganda, ganda talaga si Sir Win mag ano, mag-ayos ng buhok ko.
Mag... Oh, di ba? So, baka may magsabi dyan na ano, na pangit ang pagkagawa. Sabihin mo rin.
Hindi ay, maganda naman. Maganda eh. Ay, sino ba yung magsabi na pangit no? Pangit din kayo.
Si Madam, always po namin suki ito. Ayan, wala pong sunog ang hair niya.
Oo.
Kasi nagpakimo yan si Madam. Hindi pala, wala palang cancer ang sakit niya. So, ayun, shout out na sa doktor ni Madam na hindi naman pala totoo na may cancer siya.
Thank you, Lord. Oo.
Kinimo siya ng doktor.
Hair to negative pala. Tapos ang hair to positive ang ikimo. Pag hair to negative, walang chemo kasi walang wala akong cancer sa body.
Ah.
Parang gano'n.
Ano gi kay mo kaniya daw.
Dili nagsadya sila chemo tapos nag second opinion ako kanang dili daw i-chemo ang hair to negative.
Mm.
Miss si wala ko kuan sa body kato lang tong bukol lang nga nakuha kuan man to siya murag tumor ba.
Pero nakuha siya.
Oh, oh nakuha siya kay nasumbag man to, nasumbag sa akong kuan ba. Dapat dapat lagi yung taba na ingat jud ta nagkimo kay was nagtuloy pa ako kimo namatay na ko ron.
Ah.
Correct, correct.
Kay wala ko wala ko cancer sa akong body, ang organ may atakon.
Ang gani. So, ayan.
So,
Thank you so much mga mga kalugi. Thank you so much, good mother. Ayan, sa mga sunod siya, ipaprank natin. Ayan, good luck. <laughs> Char lang. Sa mga nanonood po lagi sa atin kasi si mother hindi nanonood sa atin minsan sa ating live vlog.
mm, hindi na kaya na hindi ko ako na.
Oo. So, thank you so much.
Thank you then.
Hindi ka nagalit, mother, sa prank? Ah, okay.
Hindi, hindi na. Okay na. Okay na.
Okay, bye.